Okay, Mark Deximo po ulit and welcome sa part two ng aking photo tagging tutorial video. Okay, so security check. Here's the scenario. Uh, earlier, I'm doing automatic photo tagging, then suddenly Facebook asked a security check. Okay, so ito yung pinaka problema natin, no? Kadalasan natin problema kapag nagpo-photo tagging tayo. So, mag malalog out ka, then pag login mo, boom! You've been using, you've been overusing tags, okay? So, dito, ito yung nakakabang part para sa iba kasi fourteen days blocking kapag pinili mo yung accept block. So, pag pinili mo naman security check, medyo mahirap siya kung hindi mo alam yung diskarte. So, ito ituturo ko ngayon yung diskarte. So, balikan natin yung kodigo na ginawa natin dun sa photo tagging tutorial video part one ko, okay? So, kung matatandaan nyo doon, pinasave ko yung mga names ng mga tinag nyo per picture. Okay? So, ready natin yan. And let's start. So, game. Uh, picture number eight. So, balikan mo lang yung kodigo mo, kodigo mo, picture number eight. Then, punta ka sa baba. Uh, click Control F on the notepad, then type mo yung name ng choices. So, sample. Yun, si Romulo. So, yun. Pag nakita mo siya, ibig sabihin nandiyan siya sa picture na yan. So, next question. Picture number seven. So, close mo na yung notepad mo kanina kasi baka magkamali ka pa. Open natin yung kodigo number seven, then Control F ulit para makita natin agad kung sino yung name na nandito sa picture na to. So, testing natin. So, Rosemary Bejeran. So, nandun siya agad. Then, click submit. Next picture. Picture number six. So, close. Open natin yung kodigo number six natin. Then, Control F. So, type natin kung ano gusto natin name na hanapin based dun sa choices. So, Roel G C. Oops. Wala siya dito. So, meaning, wala na agad yung choice na yan. Try natin ulit ibang name. So, yan. Uh, <clears throat> so, basically, pag click mo ng enter, then lumabas yung name, sabihin siya yung tamang sagot. So, dito, you completed the security check. So, basically, hindi ka na siya, hindi ka na mabablock. Pero, oras na makumpleto mo siya na ganyan, hindi ka na pwedeng mag-tag within forty-eight hours. So, bakit forty-eight hours? Para ma-refresh yung record mo ng overusing ng tagging. Okay? Okay ba tayo dun? So, yun. Uh, para dun sa mga may question about this video, uh, add nyo lang ako, then send message sa Facebook ko para ma-discuss ko sa inyo further kung ano yung dapat gawin using this video. Okay? So, yan. Basically, sana gawin natin to lahat, no? So, dito wala na talaga makakapigil sa atin. Hindi na kayo mag-aalangan. So, share ko lang din para sa mga hindi po nakakaalam, nung unang sali ko po sa S W A, wala pa po kami ng video tutor-, tutorial, walang strategy, walang orientation. Basically, mano-mano, kanya-kanya kami ng banat, kanya-kanya kami ng hataw. So, ganun kahirap before. Kung i-compare mo siya sa ginagawa natin ngayon, eh, napakalaki ng diferensya, no? So, ngayon, para sa mga bagong members, huwag po kayong, ah, tamarin gawin yung mga tinuturo namin kasi madali na yan. Okay? So, ngayon, ano ba yung meron sa team natin ngayon? Video tutorial. Yes, meron na tayo niyan. Strategy, yes. Orientation, syempre meron. Basically, ngayon lahat automated na nga eh. Then, since malaki na yung grupo natin, malaki na rin yung team support. So, lahat ngayon, video presented na eh. Then, yung mga orientation, babasahin mo na lang. So, ang kailangan, kailangan mo na lang gawin, i-apply. So, wala na talagang pipigil sa inyo para kumita dito sa S W A. Okay? Kailangan nyo na lang i-apply lahat ng matututunan nyo. So, like, yung lagi ko nga sinasabi, the level of your income is the level of your knowledge. Okay? Gusto mo ba ng unstoppable income? Katulad namin. Then, don't stop from learning. Okay ba tayo doon? Okay, so, yun lang. I hope ma-apply nyo to and makatulong to sa inyo. So, wala na dapat ngayong matatakot sa pagtatag. Okay? So, yun lang. Uh, good luck, guys. Hopefully, eh, nakatulong tong video na to sa mga problema nyo sa tagging. So, God bless. See you sa next promo.